Hello, hello mga guys, good morning. Adlaw Merkules karon, mga may guys, karon kay buntag sayo, mag-prepare na pud ta og pagkaon para sa tong anak sa eskwela. Sayo gyud tag mata, mga alas 4:30 mata na gyud ta, mga may guys, para maandam nato ang pagkaon sa tong mga anak, mga bana ninyo dinha nga sayo mo trabaho, mo duty. Hala, sikay-sikay na mga inahan. Magkuransa na pud ta diri sa kusina para naanay mapamahaw ang atong mga sayo mo duty sa atong isig ka pamilya. Go, go, go! Bawal ang mga duka-duka o kakapoy. Hala, mata gid ta. Kay mao na gid ni atong mga daily routine taga buntag, maghikay og sayo. Og karon, mga may guys, kay humana naman kog init tubig, naligo na akong bata karon, nag-abri na pud ko dara sa Carne Norte unya kay nakapalit man ko aning kanang pang-abridor aning kuan dilata, dali kayo, mga may guys, wala ray seconds, abri na dayon. Wala na gamit-gamit og kutsilyo katong kuanon itusok tapos mangusog pagkagtaman gani, simple kay, mga guys, para sa gaana. Hastang dali ra jud siya abrihan, mga may guys, kay nakapalit lagi ko kagabi ani. Ira gud ning baratuhon nga abridor, mga may guys, tag 89 man naa sa tag. So nipalit ko, mga may guys, uy, kay kini lagi mahilig tag mga dilata mabuntag kay pang initon na lang nato ini kabuntag, mga may guys, ang panudanon ining taga buntag. So mo na siya. Ug karon kay nainit naman ang mamuang inini tubig, ako na ning gisulod diri sa thermos kay haron kuan hantod hapon na ning diri sa thermos, dili na maginit-init kay kung mag-heater pa ta taga kape, kalas kay tag kuryente. So kanin lang mga thermos usa ta pundo diri ang atong mga sobrang init tubig kay hantod hapon na ni, oh, mga may guys. Ug karon, mga may guys, human na jud kog luto tanan, mao na ni ready na sa lamisa ang kaunon sa akong anak. O inaana kabuutan na ang mga inahan, no, ginaindaman gyud ang atong mga anak sa ilang mga eskwela. Nikaon na diha akong bata, mga may guys, kay human na siya og ligo. So karon mamahaw na ta, mga may guys, sabay ta ninyo. So inig human na mo pamahaw, mga may guys, manghugas na ko dara og plato sa among kinan-an kay siya mag-ilis siya og kanang t-shirt nga color pink kay free day man nila mga Merkules, mga may guys, free uniform. Pero mag color pink gyapon, mga may guys, bahalag kuan kanang naay mga printa ana. So gadali-dali pag ko diri panghugas og plato, mga may guys, kay human niya og ilis, panudlay og kanang kuan, prepare sa iyang sarili. Ihatod ko na pod sa iyang eskwelahan. Ako sa iyong mohatod karon, mga may guys, kay kani laging akong tiyo ga recover pa lagi, dili sa nato pa kuan drive og motor kay mabughat-bughat niya.
So ana ta ka supportive nga manghod, mga my guys, no? Palanggaon pud nato itong kuya kay duha ra pod baya intan mi, kami ra intang duha magtinabangay sa among pamilya. Basta galain gyud ang mga lawas, dili gyud nato na pugson, ato agid silang tagaan og kanang panahon nga maka-recover sa ilang mga sarili. Nagsige kog singit dara, mga may guys, sa kini laging iring nagsige og kuan, dula-dula, gadagan-dagan diri sa amo ang kuan sulod. Si mga buak ni ini ako mga pinalanggang mga baso. <laughs> Dagsa ra ba yung taon niya akong iring, mga may guys, kolor itom, buutan man siya pero mo lagi na makiat usahay basta ma-spoiled na diri sa sulod. So mao na niya, my guys, ako na siyang gitagaan og balon kay lagi na daw sila bayronon sa Boy Scout 65 niya, iyang balon 30. O mao na na siya, mga my guys, then pagkahuman na siya gikuha sa kwarto kay ang iyahang panyo dito sulod na habilin. So karon manguwil na siya, mga my guys, kay bisan naligo basta shampoo lang, mga my guys, parting ugaha gyud na iyang buhok mo nang akong gina pakuan oil kay aron dili pod murag wa naligo oy, naligo man gyud na siya pirmi aron apoy kuan ba kasinaw-sinaw na iyang buhok. Kamo diha, mga my guys, ready na ba mo ang inyong tanang estudyante o inyong mga bana sa mga duty? Hala, go! Laban lang gito sa ato ang mga trials ug mga kinabuhi nga mga pait ug kalipay. Kaingon pa nila, kuan daw na siya, lamas sa kinabuhi nga mulami. <laughs> So pareha ni, mga mi guys, ang ako ang solar nahurot man di ay ka ganinang kadlawon. Ako asa ning i-on, pangita natog pamaagi nga ma-on. So ato aning gamitan og charger. So ako sang gipang clip og i-on na din ha aron mag numbering na pud tong ibabaw nga sign nga mag kuan na siya, charge na ang kainit sa adlaw diri sa atong solar. So diri na lang, mga may guys, ang ako ang video. Salamat kay sa paglantaw ug sa paghuman ug sa inyong mga suporta nga kanunayon. Amping tang tanan, salamat.